Update sa patatas ko. Andito pa yung mga lupa. At bumili uli ako ng mulch. Ayan na guys, tumubo na yung aking patatas. Ayan siya. Hindi lang to sabay-sabay ang tubo niya, oh. Tapos ito yung sa malaki. Dadagdagan ko na siya ng lupa uli kasi tumutubo na siya eh. Ayan. At yun, nakikita na naman yung ano. Dagdag lang ako ng dagdag ng lupa dito. At yung aking bayabas, mga dahon, naglaglagan, kaya dito napupunta at lagi ko siyang nililinisan. Kaya ito yung regular na patatas, guys. Ito naman, ito yung, I believe this is the colored one. Meron yata akong isa na inilagay dyan na sa regular para hindi masyadong siksik sila dyan. At ngayon, dadagdagan ko siya ng lupa, guys. Yan, ganun lang ang sistema nito. Dagdag ng lupa para matabunan na yung ano. Pati dyan. Yan. Pag nasa pots kasi, siyempre tumataas siya. Kaya hindi naman siya sa lupaan. Ayan ang pagkakaalam ko na pag nasa ano siya, nasa timba, dadagdagan siya ng lupa. At yun naman ang ginagawa ko talaga. Kasi tingnan mo. Yan, tabunan lang natin ng lupa yung pag once na magsibol-sibol na siya, dagdagan ng konting lupa. At maipakita rin pala ako sa inyo, guys. Itong ano ko, boysenberry, dahil matinik nga siya, marami akong ano, inalis. Pero ito talagang ano siya, agresibo talaga siya eh. Pero natutuwa naman ako dahil tingnan mo yung bulaklak niya, guys. Ang ganda ng bulaklak niya. Ito yata yung boysenberry, di ba? Na maasim din. At yun ang update ko sa aking patatas, guys. At inaantay ko to na mag-aano na dito ang mga dahon na yan.